Hello mga ka-trending! Welcome back to Z K Trend. Latest update naman tayo ngayon para kay Donny Pangilinan at Belle Mariano o ang DonBelle. Spotted kahapon si Belle Mariano sa Starbucks na talaga namang napaka-sexy ng ating Belle dito. Talaga namang grabe ang kagandahang taglay ng ating Belle. At itong si Donny naman ay nagpost sa kanyang Instagram account na kung saan nga ay may pabelo day itong si Donny na kung saan matagal-tagal rin hindi nakapagbelo ang ating Donato. At kahit man matagal nang nagbelo ang ating Donny ay talaga namang napaka-fresh at napakagwapo pa rin itong tingnan. Samantala ay may bagong baby naman ito ang ating si Belle. Makikita nga dito na may bago nga ang aso itong ating Belle na talaga namang masayang masaya ito. At ayun nga dito, rehoming with Belle Mariano.